Ano yung trabaho nyo? Naghahakot kayo ng mga plastic?
Opo.
Ah, araw-araw.
Araw-araw po yan.
Araw-araw yan ang trabaho nyo.
Opo.
Magkano kinikita nyo sa pagpa-plastic nyo? So, papasok tayo dito sa grocery. Pag-grocery natin si nanay. Kahit doon sa malit na paraan lang, eh, matulungan natin siya. O, nay, okay na yung grocery nyo na yan.
Salamat.
Pang-stock nyo sa bahay nyo.
Opo.
Okay na po yan. Sure kayo?
Opo.
O, sige. Bayaran na natin yan. Magandang araw mga ka-Berks. Chris Kusinero.
Mr. Palengke. Piolo Pascual.
Ang inyong kapamilya ka po. Hello, Nay. Nay, hello po. Magandang araw. Mga ka-Berks, habang nandito tayo, magbo-vlog sana tayo ngayon. Pero nakita ko biglang dumaan si nanay. Kausapin natin si nanay. Nay. Nay, magandang araw. Kamusta po kayo?
Ito po.
Ano yung trabaho nyo? Naghahakot kayo ng mga plastic?
Opo.
Ah, araw-araw.
Araw-araw po yan.
Araw-araw yan ang trabaho nyo.
Opo.
Magkano kinikita nyo sa pagpa-plastic nyo?
Ay, hindi po pare-pareho. Ang pinakamababa po, 30, 40,
30. Pag mataas naman, pagkasipag-sipag si nanay,
mga 20, hindi po, wala po.
200, mga ganon. Hindi inabot ng 200. So, yung pagtatrabaho nyo na to, maghapon ba to?
Opo.
Ah, maghapon yung trabaho yan. So, namumulot kayo ng mga plastic dito sa Hermosa.
Opo, sa housing po ako.
Ah, oo. Mula sa housing kayo, doon kayo nakatira.
Opo.
Ah.
Ang kasama ko po mga apo ko at saka aking manugang.
Opo.
Pinapakakain lang po nila ako.
So, ito yung trabaho nyo araw-araw.
Opo. Yun naman pong anak ko ang nakapunta roon at ito nga po, pagod na ako. Hindi na po ako makapunta roon. Kaya yung anak ko na lang po, bunsong taga-parihan. Ang trabaho po ng asawa, nagmumotor po, ganito rin po ang trabaho.
So, yung kinikita nyo sa isang araw, halagang 30 pesos lang. Hanggang
Hanggang 100 naman po pag, oh,
100. Maghapon na yon. Maghapon na yon. So, paano yan? Saan kayo kumakain ng tanghalian?
eh, minsan po, pagdadating ko, minsan nadating ako ng mga alas 4. Katulad kahapon, nanghina po ako sa init. Dumating naman po ako ng alas 12, ang kita ko po.
Gusto nyo, samahan namin kayo, mamalengke kayo ng mga ano, mga gusto nyong pagkain para may ista kayo sa bahay.
Ha?
Ano po ang kapalit?
Wala pong kapalit. Wala pong kapalit. Hindi po ako nanghihingi ng kapalit. Tumutulong lang po.
Sige po.
Okay lang po. Saan tayo pupunta para makapag-grocery tayo ng paninda niyo?
So mga kaberks, ang gagawin natin ay mag-grocery tayo kasama ni nanay. Ipag-grocery natin siya dahil siya talaga yung unang napansin ko, hindi pa kami nag-i-start mag-vlog. So sabi ko, siguro talagang tinawag ako ni Lord para tulungan natin si nanay, no? Kasi saktong mag-i-start kami ng pagbablog, biglang dumaan siya. So sabi ko, siguro it's a sign para makatulong naman tayo kay nanay. Kaya tara, yon ang gagawin natin for today.
Okay. So, ayan, may grocery yata to eh. Grocery store po ba yan?
Hindi ko po.
O, grocery yan. Tara, doon tayo pumunta. At mag-share tayo ng blessing sa ating mga kaberks. Nung makita ko si nanay, eh, sabi ko, kasi yung buhay namin noon, talaga noon po, yung buhay namin.
Salamat po. Ako po, wala na po akong asawa. Namatay na po. Namatay po siya ng October 9. Kaya mag-iisang taon, dadalawang taon.
O tara na, punta tayo doon. Jay, punta tayo doon. Tara.
Marami pong salamat.
Nako, walang problema, Nay.
Wala naman po, nabigyan po ninyo ako sa ano ay, sa
Okay lang po yun, walang problema na. Hoy, sige lang, sir. Salamat po, salamat. Mga ka-Berks, ito kasing si nanay.
pupunta po puro.
Sige po, ako na po magtutulak. Ako na po. Okay lang yan, kayang-kaya natin yan. Kayang-kaya natin yan, Nay. So, papasok tayo dito sa grocery, pag-grocery natin si nanay. Kahit doon sa maliit na paraan lang, eh, matulungan natin siya. Kung mayaman lang si Chris Kusinero, hindi lang yon, kaya lang. Basta kung ano lang yung kaya natin i-share sa kanya, yun ang i-share natin. Tara, Nay, iwanan nyo na yung kapatid bigas. Tara na, naku, bayaan nyo na yan, Nay.
Sige, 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 sige. Halika. Halika dito.
Hindi mawawala yan dyan.
Nakakahiya naman.
Naku, huwag kayong mahiya, Nay. Hindi kayo dapat mahiya, unang-una. Pagka yung ginagawa nyo marangal at wala naman kayong tinatapakan ibang tao, lagi ko sinasabi yan eh.
Wala.
Pagka yung ginagawa nyo, yung pagtatrabaho nyo para sa pamilya nyo, at malinis naman ang intention nyo para sa iba, wala kayong dapat na ikahiya.
Salamat po. Opo, talaga po yun.
So tara, pasok tayo, hanap tayo ng mag-grocery dito sa store na to. Nay, no? So mag-grocery tayo na, magmula sa bigas. Gusto niyo ba ng bigas?
Hindi po.
O, sige. Ano po? Kuha tayo ng bigas na no? Para meron kayong stock na bigas sa bahay.
Bahala po.
Okay lang. Jay, halika, assistant ka dito.
Okay lang.
Oh,
Bahala po kayo.
Tuwang-tuwa si nanay nung kumuha tayo ng bigas, no? Sabi niya malaking tulong na daw to para sa kanya, para sa pagkain nilang pamilya niya. Kaya sabi ko wala pong problema doon. At sabi ko sa kanya, sige po, kung ano man yung mga basic na pangangailangan nyo, kuhanin nyo lang po at ako na pong bahala dyan. Ang importante po eh yung mga pangangailangan nyo, yung hindi nyo maibili,
Ano? Sige po, sige po.
gawan natin ng paraan.
Kasi po, ito po ang
Pangkape. Ayan ang iniinom nyo. Oh, sige po, kuha po kayo. Sige po, kung ilan po yung gusto nyo kunin, sige lang po.
ano yung kulay
Kulay puti po, meron pong brown, meron din pong kulay black. Sige po, gusto nyo iba-ibang kulay. Para po, oh, para sa inyo naman yan, para may mga choices kayo, di ba? Sosyalin si nanay, iba-ibang kulay yung kanyang ano, kanyang coffee everyday. Ayan lang po, okay na po yan. Nako, oh, sige po, ano pa po yung next? May gusto ba kayong bilhin dyan? Gusto nyo bumili ng hotdog, ketchup, egg?
Bahala po.
Meron pong soy sauce, patis, oil. Ano pong gusto niyo? Sige po, kunin niyo lang pag gusto niyo, Nay. Yun, kuha si nanay ng oil. Tapos, yan, toyo po yata yan, Nay.
Opo.
Oh, dito na tayo, Nay. Baka may gusto kayo mga delata dito. Kuha lang kayo. Sige lang. Good morning po, sir.
Okay lang po.
Sige lang, kuha lang kayo, Nay.
Ito, may noodles.
Opo.
Lagyan na natin ang ano.
Ikaw pa rin.
Ito na, maraming pagpipilian.
Sige po, si Piolo po magbabayad niyan. <laughs>
Askal.
Joke lang.
Mga kaskal, okay.
<laughs> Oh.
Ay, si Piolo ba magbabayad?
Oh. Si Piolo.
Ay, ikakarga ko isang kahon.
Kahon-kahon na, ano?
Sabay yung wala pang bawas dyan.
<laughs> Kahon-kahon na.
Ano po ba ito?
Corn tuna po daw. Hindi ko pa na-try yan eh. Masarap kaya yan?
Ay, ayun yata yung maanghang.
Bili rin kaya ako isa nito, no?
Maanghang po ito, nanay.
Manghang daw po to. Okay lang po sa inyo yung manghang, Nay?
Maanghang po.
May sili po yan, may sili.
Yung, ayun po yung di maanghang, yung pula.
Ah, ayan daw po, di po maanghang.
Hindi, baka hindi nyo makain, matindi yung anghang nito.
Hindi, bigay mo lang. Ayahan mo lang diyan para matikman ni nanay.
Sabagay.
Okay lang yan.
Sige lang.
Okay lang po, Nay. O, sige lang po.
Mga ka-Berks, ang sarap din ng feeling nung ganito, no? Ito yung mga feelings na talagang gusto ko eh.
Gusto ko na maiyak ng mga oras na to pero pinipigilan ko lang mga ka-Berks eh. Nahiya kasi ako. Pero ramdam ko kasi yung pangangailangan ni nanay eh.
Oh, kita mo si nanay. Mahilig si nanay sa sausage, mga delata, no?
Hindi, kaya kasi pwede ang stock matagal ito.
Oo, pwede nga i-stock na matagal. So, Nay, yung mga pinagkukuha nyo, sino pong naalala nyo para dyan? Yung mga apo nyo ba? Mga anak nyo?
Ah, apo po, anak. Kasi po ako senior na.
Ah, kayo senior na kasi.
Ngayon, opo, pagkukuha ko po, bahabahagi. Maski po ako hindi matira kasi nga po araw-araw nangangalakal lang.
Ah, opo. Opo. At least meron ka na kayo i-stock kahit papaano, no, Nay?
Opo.
Opo.
At tuwing Pasko naman po, may nagbibigay din sa akin.
Mm.
Kaya po kahit papano nakaka
Opo. Tulungan kayo, nanay, para mabilis, no?
bahala po kayo.
Oh, okay na po, Nay. Meron pa ba kayong kailangan?
Ano magtutulak?
Okay na po. Ano pa po?
Asukal.
Asukal daw. Para palang si nanay ito.
Nandyan, nandyan.
Gusto niya may asukal na nakastock sa bahay.
Sa kabila.
So, may kape, meron ding asukal.
Siyempre.
So, sige po, asukal daw po. Asukal daw, si nanay. Ay, yan po yung mga asukal nila. Oh, white ba gusto niyo? Brown?
Ito po.
Ayan, oh, sige po, nay.
Katulad
Yun. Oh, may asukal si nanay.
Okay na po.
Ayan, okay na po.
Oh,
Sure kayo, nay? Yun.
Ano, ito lang na.
So, itong si nanay, napakasimple lang, no? Sabi ko, kunin niya yung mga gusto niyang kunin. Ito lang yung kinuha niya.
dagdagan.
Oo, sige naman. Sige po.
Malapit po ba?
Condense po, malapot po yan.
Ay, ate. Ayoko, malapot. Ay, gusto niyo po yung malabnaw.
Malapot po yan.
Yung
Ito, evap. Ito po, evap po dito.
ay, ito po yung malabnaw.
Sige po.
Iyon, kita mo naman si nanay, no? Itlog, nay. May itlog na kayo sa bahay.
Wala
O, kuha kayo na itlog. Para meron tayong pang breakfast bago kayo magtulak ng inyong kariton sa umaga. Di ba? Oh. Isa pa, Jay. Sige.
Yan. O, Nay, okay na yung grocery nyo na yan.
Salamat.
Pang-stock nyo sa bahay nyo.
Opo.
Okay na po yan. Sure kayo?
Opo.
O, sige. Bayaran na natin yan.
Oh, kailangan na ba si Yorubas?
Si Piolo Pascual, ikaw ang magbabayad nito. Akala mo ako? Hindi ako magbabayad niya, si Piolo Pascual.
Lalabas na ako. Ah, sige, lalabas na ako. Ha. Sagot na ako.
<laughs>
<laughs> Lalabas na ako. Okay.
Hello po. Magandang araw po, Chris Kusinero po.
Ano po? Ano pong ano nyo? Vlog? Ano?
Chris Kusinero. Opo. Eto po, ma'am. Oh. Ma'am, ano po yung pangalan niyo? Nakalimutan ko itanong.
Amelita Matutina.
Oh, Amelita Matutina.
Opo.
Yun, si Ma'am Amelita. Si Ma'am Amelita, nakita natin sa kalsada, no, nagpo-push ng kanyang, anong tawag doon?
Puskat.
Yung pushcart nyo, tapos namumulot kayo ng basura sa daan, no? Yung mga bote-bote, yung mga lata-lata, binebenta nyo yun.
Opo.
Ah, yun. So, syempre, alam natin yung buhay natin noon, mga kaberks. Kaya nung makita natin si nanay, sabi ko, pag kailangan ng tulong, tutulungan natin. Basta kaya natin. Yun ang pinaka-importante.
Ako.
Na itong mga grocery nyo na to, hindi lang para sa inyo, no?
Opo.
Para kanino po?
Sa apo ko po, anak.
Sila iniisip nyo maski sa pag-grocery nyo, no?
Opo. Maski po pagkakalakal ko, pag medyo po ako nakakaipon, binibigyan ko po. Kasi po yung bunsong anak ko, apat po ang anak.
Mm.
Tatlo po ang nag-aaral, isang grade 1, grade 3 yata, at grade 1.
Mm.
Ay minsan po wala pong baon, naaawa naman po ako kasi siya po ang tumutulong sa
Opo. So, na, hindi na kayo mangangalakal ngayong araw. Uuwi na tayo dun sa bahay nyo para madala natin yung mga grocery nyo. Di ba? O, dadalhin natin lahat yan dun sa bahay nyo para...
ay yung pong dalawa kong apo nag-aaral, isang high school at isang grade 5.
Opo.
Wala po tayong maabutan dun.
At least kayo nandoon. Basta pagdating natin doon sa bahay nyo, eh, alangan naman buhatin nyo mag-isa yung mga pinamili nyo, di ba? Kailangan madala natin doon sa bahay nyo, maihatid ko man lang kayo doon.
Ay kung ano po, pwede rin po akong mag-isa.
Di ba? Hmm.
Kasi po, ang bala ko po sana ngayon, punta pa akong palihan at mangangalakal na ako.
Uy, paano yan? Ang dami yung, ano, na-grocery. O, kailangan dalhin nyo na yan sa bahay nyo.
Pwede naman, pwede.
Opo, para maiwan nyo na sa bahay yung mga yan kung kayo mangangalakal pa ulit.
Diba? So ilang beses ko nang pinilit si nanay na ihahatid ko sila sa bahay nila at kasi mabigat yung aming grocery, pero sabi niya isakay na lang daw sa kanyang pushcart at meron pa daw siyang pupuntahan. At ayokong makipagtalo <laughs> kay nanay, so sabi ko sige po, kung ano po yung desisyon niyo, yun na lang po ang gagawin natin. So ayun, nagdesisyon na siya na.
Nay, sigurado kayo ayaw niyo magpahatid sa bahay niyo?
Sige po, ang magdidilihensya pa po ako ng papel.
Magdidilihensya pa daw siya eh, kasi gusto niya magpunta pa daw siya sa palihan. May mga plano pa siya.
Wag dyan, dyan, dito lang yan, dito lang, dito.
So hindi ko alam kung kaya niyang itulak tong kanyang pedicab. Pinipilit natin si nanay na ihatid natin sa kanila pero ayaw niya talaga.
Kuya,
So siyempre yun ang gusto niya, eh yun ang gagawin natin. Basta nakapag-grocery na siya, na-grocery na natin si nanay. Yun ang importante.
Mga kaberks, dun sa mga kaberks natin dyan na medyo nakakaluwag, baka naman gusto nyo ako i-message, tulungan nyo ako na mapalitan natin yung pushcart ni nanay kasi hirap na hirap siya dito sa pushcart niya. Sobrang luma na talaga.
Sigurado kayo? Kaya nyo talaga?
Opo, kung kaya.
Kaya daw ni nanay. Sabi ni nanay, kaya daw niya. O, sige nga, i-try nyo nga, nay, kung kaya nyo talaga mag-drive. Mamaya, mahirapan kayo, nay, ha?
Hindi po.
Okay lang po talaga. Ayaw nyo talaga pahatid sa inyo? Ayaw nyo talaga magpahatid sa kanila eh. So,
Magdidilihensya pa po.
Ihatid kayo na eh, baka.
oh, sige po, sige po.
Wala po akong pera ngayon po.
Eh, kung bigyan ko kayo ng para makauwi na kayo. Oh. Ayaw niyo pa rin umuwi. Ayaw niya talaga umuwi. Ayaw niya umuwi. Oh, sige po. Sige po. Kung ayaw niyo talaga. Ayaw talaga ni nanay umuwi. Oo, mangangalakal talaga siya. Siguro yun yung araw-araw niya na talagang trabaho kaya gusto niya mangalakal siya talaga. Sure po kayo, Nay, ha? Mabigat po yan.
Kita niyo mga kaberks. Anyway, hindi ko talaga alam gagawin ko mga kaberks kasi ayaw niya talaga na magpahatid sa bahay nila eh.
So yun na mga kaberks, no? Nakatulong tayo ng isang kaberks ulit natin na nakita natin si nanay. At maraming salamat sa inyong panonood at sa inyong pagsuporta mga kaberks. Chris Kusinero
At si Mr. Palengke.
Yolo Askal, hello.
ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at Kaberks! Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na.
Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga ka-Berks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! OFW na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya.